Mula sa isang simpleng fish pond, napaunlad ni Marvin ang kanilang lupain sa Solsona, Ilocos Norte. At ngayon, isa na itong integrated farm. Hatid nila ang iba't ibang produkto mula sa kanilang farm gaya ng pinakbet chips.
Mga nasira na gulay na tinamaan ng insekto, di na, di na natin kasi mabebenta sa palengke. Kaya dun ko po naisipan na pwede ko din kaya gawing chips o crackers tong pakbet. Kaya dun ko po naisipan gumawa ng pakbet crackers.
Maliban sa pinakbet chips, mayroon na din siyang lettuce crackers na nagiging kabuhayan nila at ng ilang residente sa kanilang lugar. Isa lamang ang garden at negosyo ni Marvin sa nagbibigay oportunidad sa mga mamamayang Pilipino sa bansa. Ayon sa NEDA, umabot sa five hundred thousand ang binuksang trabaho ng sektor ng agrikultura sa bansa noong nakaraang taon.
You should see uh, already, for example, the impact of the uh, productivity, impro- uh, the uh, improvements in uh, in access to uh, uh, inputs, infrastructure, so in, in agriculture. We should see also a, a much more improved uh, services sector.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, umabot sa twenty-four point four percent ang sektor ng agrikultura sa Labor Force Survey noong Disyembre noong two thousand twenty-three. Ang agrikultura at forestry ay kasama sa top five sectors sa mga tumaas na bilang ng employment noong Disyembre na umabot sa seven hundred fifteen thousand na employment. Dahil dito, nais pang tutukan ng Department of Agriculture na pagbutihin pa ang sektor ng agrikultura sa bansa. Isa sa kanilang pinaghahandaan ang epekto ng El Nino.
There is an ongoing repair of um, irrigation canals para mas efficient yung pag-supply ng water. And then um, meron ding um, inputs and implements for um, irrigation that are being given to uh, farmers of the uh, most affected areas, which are Region nine and um, Region six.
Maliban pa dito, tinututukan din ng Department of Agriculture ang pamamahagi ng mga punla na magandang itanim ngayong tagtuyot at pagbabahagi ng estratehiya upang maibsan ang epekto ng El Nino. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.